For today's video ay ito nga eksena ko ngayon. O diba kung makikita nyo nakasalamin nga ako dahil nga may sore eyes ako. At nandito nga kami sa school ng aking bunso para makiselebrate ng Teacher's Day. At eto nga meron nga silang kaganapan ngayon, konting program para sa mga teachers. At eto nga nag-start na nga ang program at kitang-kita naman natin na sobrang saya ng mga estudyante dahil meron silang mga ibibigay sa kanilang mga teacher mamaya. At matutunghayan natin dito ang mga teachers na magbibigay ng intermission number.
If you want to be a Rap master, you got to go a little faster. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam,
Tapos nga ng program sa Ampi ay pumunta na nga kami dito sa room dahil may konting celebration nga kami ng World Teachers Day at nagtulong-tulong nga ang mga mommy na mai-celebrate nga ng maayos ang Teacher's Day. At itong hinanda namin ay para sa lahat, para sa mga bata, sa mga mommy, at syempre para kay teacher. Maganda kasi nagkakaroon tayo ng salo-salo at ito nga bago nga natin umpisahan ang ating pagkain ay kailangan muna natin magdasal para nga mabless ang ating pagkain for today's video. At eto na nga, isa-isa na nga natin bibigyan ang mga bata dahil nga sobrang gutom na rin sila at sobrang excited na rin sila matikman ang ating mga hinanda. Enjoy, enjoy kayo sa pagkain, kids! At syempre kaming mga mommies ay hindi magpapahuli sa kainan. Kaya nga eto nga, dito na nga ako sa gilid umupo para makakain nga ako. At gusto ko lang po palang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa MommyPiaVlog. At ito lamang po ang video ko for today at sana'y nagustuhan nyo ang aking munting video na ginawa ngayon. Maraming maraming salamat po!